Wala na, bibigay yan pag malaking truck ang dadaan, no? Bibigay yan pag malaking truck ang dadaan.
Hindi na yan, kahit elf yata yan, baka hindi na makapasok.
Huwag na yan, kahit ako, hindi naman ako dadaan, isusugal ko yan. Bahala na kayo dyan. Buti hindi masyado malakas yung ano no, ah, tubig. Kasi kung malakas yan, tangay na yan. Ang ganda pa kaya noon noon dito.
Hindi yan nasisira kung hindi maraming ano, quarry.
Mga auto na nga gihir nga overloaded.
Lalo na ngayon, malakas yung agos ng tubig. Sa gitna pa dumadaan dyan mismo sa pinakang poste.
Di man nagkabkab din oh, ada din na pinagtrabaho.
Yun dun, hinuhukay, buhangin.
Oo. Buhangin kung kinuha pera ng mga auto ito kada adlaw.
Oo ano, yung mga dadaan na malalaking sasakyan.
Dati na ano, mas mataas pa yan. Yung dating ano talaga, yung
Irrigation, oh, yung tubig.
yung mga bato na yan, mas mataas pa dyan.
Ayun, bumigay na sa may gitnang parte. Dahil sa lakas ng ano, ragasan ng tubig mga kuys. Bumigay na naman ulit naman oh.
Di pa akong tubig, wala na tulay. O, pala kanila nagdurong tubig.
Oo, mahina pa lang.
Masyado maura ko uran.
Pero ba, baka mamaya malakas pa yung ulan. Malay natin, malakas yung ulan doon.
Sana hindi na.
Oo nga no.
Pag tumuloy-tuloy ang ulan na malakas, lalaki yan. Tangay na yan.
Pinatay na madaling araw.
Bawal na dumaan yung mga sasakyan, oh.
Bawal.
Motor pwede pa, kaya pa yan na motor.
Kaya pa. Hanggat ganyan ang tubig, okay lang kasi makikita. Pero pag malakas ang tubig, hindi dapat lumagpas ang motor. Kasi gumagalaw yan eh.
Ah, gumagalaw po.
Oh, kaya tingnan mo, kung malakas gumagalaw yan. Eh yan talaga, nasira na yan. Gumalaw na yan dahil nasa yung, yung buhangin, tinatangay ng tubig.
Eto na, kaya todo na bantay dito sa parting to mga kuys kasi oh, eto parang dito sa gitna na to ang bumigay na porsyon. Nakagaya din siya ng dati na tulay ng Marabong.